RMN Network News.
Mangingisda nawawala matapos pumalaot sa dagat sa President Roxas Capiz. Idol Joshua Kenneth Anas, iFM Roxas sa balita.
Patuloy ang ginagawang search and rescue operation sa isang mangingisda na nawawala matapos pumalaot sa Barangay Pinamihagan, President Roxas, Capiz. Ayon sa impormasyong nakalap ng RMN Roxas News Team, ang biktima ay kinilalang si Sherwin Banton Habonite, isang residente ng nasabing barangay. Base sa pahayag ng President Roxas Municipal Police Station, agad na ipinaalam ni Punong Barangay Ronilo Basinag sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ang tungkol sa pagkawala ng mangingisda, kaya't agarang isinagawa ang operasyon upang mahanap ito. Nangyari umano ang paglaot ni Habonite bandang alas 3 ng umaga, subalit hindi na ito nakabalik sa kanyang bahay. Nakababahala at nakapagtataka ayon sa pamilya at otoridad, nakita umano ang bangkang sinakyan ni Habonite ilang oras matapos itong pumalaot, ngunit hindi na siya sakay nito. Sa kasalukuyan, nagsasama-sama ang kapulisan, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection at MDRRMO ng President Roxas upang masigasig na mahanap ang nawawalang mangingisda. Kasama mo sa RMN, DYVR at iFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN.
RMN Network News.